Good morning po mga idol. Ikaw ba isang mananahi at naghahanap ka ng tutorial about sa pananahi? Huwag kang mag-alala mga idol, nasa tamang landas ka. Tamang-tama ang channel na napuntahan mo. Siya nga pala mga idol, ako pala si Marvin Pastor. 13 years na po akong nagtatahi at nagpa-pattern making. Gumagawa po ako mga idol ng mga school uniform, office uniform, Amerikana at iba pa. At ngayon pala mga idol, ituturo ko sa inyo yung step by step kung paano nga ba ginagawa ang pattern ng polo. Hihimay-himayin natin mga idol, nang sa ganon ay maintindihan nyo maigi. Di bali na pong humaba yung video natin. Ang mahalaga mga idol, matututunan nyo at maintindihan nyo yung mga ituturo ko. Mga katrabaho, ngayon pala ay gagawa tayo ng video. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pattern ng polo. Step by step mga katrabaho. At ito pala yung sukat. Sa totoo lang mga katrabaho, polo pala ito ng kapatid ko. Kaya siyempre pasukan na, ipapagawa sa akin ng pattern ng polo. I-share ko na rin sa inyo para makakuha kayo ng idea. Para kayo sa sarili nyo, kakayanin yung gumawa ng pattern. Ito pala yung sukat mga katrabaho. Ang shoulder niya is 17. Arm length is 8.5. Yung length niya is 28. Yung bust pala mga katrabaho, sa iba niyan tinatawag yan na chest. Mga 40. Yung 40 mga katrabaho, finish na yan. May allowance na yan. Tapos, pag ganito kasi mga high school, hindi ano to eh, kumbaga hindi siya pa-sexy. Kumbaga kung ano yung sukat ng bust, siguro kung sa bandang waistline nito, nasa ano lang to, siguro 39, mga ganon. 39, tapos yung hips is 40, mga ganon. <clears throat> Ngayon mga katrabaho, ang una yung, siyempre mga katrabaho, kung gusto nyo matutong mag-pattern, kailangan mga katrabaho meron kayo nito, eskwala at curve stick. Kahit ito lang, kakayanin nyo na mag-pattern. Ngayon, kung magpa-pattern kayo ng polo, ang una nyong kukunin na sukat ay yung length.
Ito na. Magguhit muna kayo dito. Maglalagay kayo dito ng allowance mga katrabaho. Huwag nyo masyadong idikit dito kasi aakyat pa tayo dito mamaya. <clears throat> Isang guhit lang dyan, tapos susukatin nyo na yung length. Yung length nito is 28. 28. Tapos allowance na 2 inches. Yan yung sukat ng length. Ngayon, <clears throat> mga katrabaho, ang pag ganitong katawan, kasi yung 40 na to, finish na to, <clears throat> ang baba lang dito, <clears throat> yung kapatid ko, ano naman yun, payat naman yun, naging 40 lang yung, lalagyan nyo muna dito, guguhitan nyo muna sa laylayan. Yan. Naging 40 lang yung sukat dito ng polo kasi gusto lang ng nanay ko na maluwag. Pero ang flat measurement ng kapatid ko is nasa 36. <clears throat> Ngayon, yung pag kinuha niyo yung baba dito sa kilikili, doon kayo bumase sa flat measurement ng dibdib. Ibig sabihin, kung 36 yung flat measurement ng dibdib, i-divide nyo lang siya ng, kaya dito sa eskwela mga katrabaho, i-divide 4 nyo na lang mga katrabaho. Hindi kayo mahirapan. Kung 36 yung flat measurement ng dibdib, i-divide 4 nyo lang siya, makukuha nyo yung 9. 36 divide 4 is 9. <clears throat> Ngayon, dyan sa 9, dyan natatama yung kilikili. Yan. Dyan tatama yung kilikili. Ngayon, kukunin nyo naman yung sa waistline. Pag kinuha nyo yung sukat ng waistline, katulad nito, galing dito sa kilikili papunta sa laylayan, 19. Ngayon, pag hinati nyo to, divide 2, mali 9 and a half, aakyat lang kayo mga katrabaho ng 1 and a half. Yun na yung sa tiyan.
Ito na yung sukat ng tiyan. Ito. Tapos, maglalagay kayo dito ng pitsera yung tawag nito mga katrabaho sa iba. Pero itong allowance na to, ito yung allowance na yung sa polo mga katrabaho, yung overlapping dito ng dalawang front para sa butones. Kaya itong allowance na to, ito yung gagamitin sa overlapping. Tapos, ngayon, pagkatapos nito mga katrabaho, itong mga guhit na to, tapos dito sa itong guhit na to, ito yung pitsera. Pagkatapos niyan, kukunin nyo na yung para dito sa neckline. 136. Ngayon mga katrabaho, yung sa eskwala, mga trabaho dito sa mahabang kamay ng eskwala, sa mahabang kamay, 36. Yan. Tapos urong kayo ng 1/4. Nasundan nyo ba mga katrabaho? Pag kinuha nyo dito yung, kasi 36 kasi yung ano eh, yung sukat ng bust o kaya chest. Yung 36, hahanapin nyo dito sa eskwala. Ito, 36. Eh, kalahati ng 36, 18. Ito. Ito na yun. Tapos urong na 1/4. <clears throat> Tapos, akyat lang kayo dito ng mga 1 and 1/4. Kaya dito, pwede nyo na gamitin dito. Eskwala na ito, sa mahaba na kamay. Dito naman, kukunin nyo dito yung shoulder. Kung 17 ang shoulder, hanapin nyo dito sa eskwala yung 17. Yan. Yan na yung sukat. Tapos yan, kukortehan nyo na lang. Ito na yung sa likod. Tapos, sa eskwala pa rin kukunin. Ito sa maliit na kamay ng eskwala, 17 naman. Kunin yung 17, tapos allowance sa tahi. Pagkatapos nun, galing po dito mga katrabaho, dito sa itong kung saan dito yung sinukat natin sa neckline. Itatapat nyo lang dito yung eskwala, tapos lulubog kayo dito ng half inch. Yan na yun sa shoulder. Ito na yung sa shoulder ng back part natin ngayon. <clears throat> Magbababa tayo dito mga katrabaho ng 1 3/4. Dito 1 1/2. Disclaimer lang pala mga katrabaho, yung pagpapattern, iba-iba ng paraan. Kaya kung may mga nanonood dyan na cutter, wala namang tama at mali mga katrabaho. Nagkakatalo na lang yan sa lapat ng polo pag sinuotan ng may-ari. Ito pala yung sa front part. Ngayon, ang sukat ng dibdib nito ay 40. Finish na yun. Hahanapin naman siya dito sa skwala. Dito pa rin, yung maiksi na kamay ng skwala. Yung kalahati ng 40 mga katrabaho, 20. Kaya hahanapin nyo dito, 20. Huwag kayong malilito mga katrabaho kasi pag dito nyo kinuha yan sa mahabang kamay, iba na yung kalabasan ng sukat. Kaya pag kinuha nyo sa dibdib, yung maiksi na kamay, dito nyo hahanapin yung sukat ng dibdib na 40. Yan. Yung 20, kalahati ng 40 is 20. Yan na yun. Wala pang allowance yung mga katrabaho. Yan yung finish. <clears throat> Tapos, yung sa hips, kukunin nyo rin yung hips. Na 40 din, dito pa rin. Tapos, dito naman sa tiyan. Pero mas maganda gawan to ng korte. Pwede itong gawin 38 mga katrabaho. Kasi yung mga high school kasi maliit naman tiyan ng mga high school. Kaya kung 40 yung dibdib, gagawin 38 yung waistline, okay lang yun. Kaya yung 38, hahanapin natin dito sa skwala. Yung maiksi pa rin na kamay ng skwala, yung 38 na waistline, hahanapin nyo lang yung kalahati ng 38, ito na yung 19. Pagkatapos yan mga katrabaho, i-connect nyo lang yung galing sa hips papunta sa waistline. Pwede nyo gamitan itong curve stick. Tama. I-connect nyo lang ito mga katrabaho. Yan. Yan. Connect nyo lang yan. Nakaganyan yung curve stick mga katrabaho. Tapos pagdating naman dito mga katrabaho, pag kinonect natin yung waistline papunta dito sa dibdib, babaliktarin nyo lang yung curve stick. Kung ganyan siya <clears throat> dito sa baba, pag kinuha nyo na dito sa taas, ibabaliktad nyo lang yung curve stick para maganda yung hubog dito. Ngayon, <clears throat> dito pa pala mga katrabaho, dagdag kaalaman na rin, yung mga polo, yung sa bandang likod, sa back part, diretso lang pala yung mga katrabaho, diretso lang yung dito sa likod, sa laylayan. Pero pagdating sa front part, Ang standard talaga ay mas mahaba yung front part kumpara sa likod kasi yung sa front part kasi dadaan pa siya sa tiyan, lalo mga katrabaho pag malaki yung tiyan ng magsusuot, kailangan talaga mahaba dito sa front part. Kasi pagdating dito sa tiyan, aangat pa ng konti yan. Dito sa dibdib, aangat din ng konti. Kaya kung ipapantay nyo yung front part tsaka yung back part, magmumukhang maiksi yung front part pag sinuotan ng may-ari. Yan po. Tapos, minsan naman yung mga polo, nilalagyan merong slit. Merong slit dito sa gilid. Siguro standard lang ng 4, 4.5, ganyan. Kasi hindi na uso yung masyadong mataas na slit. Ang purpose naman ito, para pag umupo yung magsusuot ng polo, parang may hingahan dito sa gilid. Hindi magugusot masyado yung polo kasi pag walang slit kasi yan dito, pag umupo yung may-ari ng polo, maano din, maupuan din yung pati yung ano, laylayan ng polo. Pagkatapos ito mga katrabaho, ito yung sa likod. <clears throat> Gamitin nyo lang yung skwala. Yung mga katrabaho, ito yun. Ilulubog nyo lang ng, kita nyo ba mga katrabaho? Yan. Ito, nakadiretso siya dito. Ilulubog nyo lang ng 1/4. Para yun na yung back part. Dito, lipat ka doon. Yun na yung back part mga katrabaho. Yan yung back part. Yan na yung back part mga katrabaho. Tandaan nyo. Tapos ito, gugupitin to. Para mga katrabaho, nasundan nyo ha. Kung may mga tanong, paki-comment na lang dyan sa baba. Para mapag-usapan natin. Ganito. Itutupi nyo lang yung mga katrabaho. Ito yung back part. Ngayon, kailangan dyan, may marka yan dito sa front para pag tinahin nyo, magkatapat yan. Pagkatapos niyan, ito na yung magiging guide nyo papunta dito. Ito na yung malalim dito. Ito na yung front part. Yan. Kung mapapansin nyo mga katrabaho, mas malalim yung front part kumpara sa back part. Ang purpose naman nito para hindi masikip sa kilikili. Kaya <clears throat> minsan may mga tabas ng polo na kahit maluwag naman tignan, pero pag sinuot na ng may-ari, masikip pa rin. Yan yung problema sa mga ganyan.
Ano yung cord natin? Push, push. Ito, tuloy tayo mga katrabaho ha. Ngayon mga katrabaho, karamihan sa polo, standard talaga, merong tinatawag na umbrella or back yoke. Hindi ko lang alam sa iba kung anong tawag nila. Basta ito yung tawag. Ngayon, <clears throat> ito mga katrabaho, <clears throat> kung 36 yung waistline, kung 36 yung waistline na, ay waistline, oh waistline. <laughs> Sorry mga katrabaho, kung 36 yung bust line or chest, pag kinuha nyo yung neckline, nung baba dito sa front, dito, yun pa rin yung pagbabasihan nyo sa neckline dito. Ilapit mo. Kung 36 yung bust line, hahanapin nyo dito sa skwala. Ito, mahaba mga katrabaho ha, skwala. Hanapin nyo dito yung 36. Yan, kalahati ng 36, 18. O, ito na yun. Ito yung sa back yoke. Kumbaga mga katrabaho, hindi kayo manghuhula kung saan ilalagay yung back yoke. Tapos, ito, trivia ulit. Konting, kakaunti lang yung cutter gumagawa nito. Yung back yoke, hindi siya nilagay dyan para magkaroon ng design, pero may purpose yan. Kung titignan nyo mga katrabaho, yung back yoke, meron talagang may pakurba yan dito. May pakurba yan dito banda. Ito. Ang tawag kasi dyan, piga. Para hindi yan lumubo doon banda sa likod ng kilikili pag sinuot ng may-ari. Ito. Pero kakaunti lang yung cutter ng gumagawa nito. Yung iba, hindi nila alam yung dahilan, pero may purpose yan. Pagkatapos niyan, bababa lang kayo dito ng 3/4. <clears throat> Pagkatapos niyan, i-connect nyo na to. Siyempre, kukulang muna gamitin nyo. Ay, kukulang muna gamitin nyo para kukunin yung sukat ng neckline. Hindi pa yan final. Titignan natin. Pero ang neckline madalas dito sa ganito kalaki na polo, siguro yung neckline nito mga 17, ganon. Susukatin dito mga katrabaho dito. Sa back part muna magsisimula. Dito muna magsisimula. Pagkatapos niyan, papaikutin nyo lang dito. Tatandaan nyo hanggang dyan lang yung likod. Tapos ililipat nyo sa front. Ngayon, tatama ba ng 17? Siyempre hindi.
Okay. Pag ganyan mga katrabaho, kaya hindi ko muna pinainal dito kasi mag-a-adjust pa tayo niyan. Kasi kung 17 talaga ang ito, pwede nga itong mga kahit mga 16 and a half. Pagpalagay natin 16 and a half. Kasi baka pangit din yung polo pag masyadong malaki yung neckline. So, bawasan natin konti. <clears throat> Tapos, sukatin natin ulit mga katrabaho ha. Kasi hindi tayo nanghuhula dito. Yan yung problema sa ibang nagpa-pattern kasi tinatamad na silang sundin yung sukat. Kaya nagiging sakal yan dito. Yan ito. Mga 16 and a half, pwede na yan. Palaliman natin konti. Yan. Ito na yun. Ito na yung sukat. 16 and a half. Kailangan mga katrabaho, meron din kayong ganitong pattern. Kaya minsan, ano to mga katrabaho, pag bumili kayo ng eskwala, madalas isang set na to. Ganito. Madalas isang set na tong ganito, yung pangkilikili. Tsaka yung pangkilikili, yun na rin yung ginagamit para sa neckline. Pagkatapos nito mga katrabaho, ito na yung sukat ng neckline, 16 and a half. Tandaan nyo mga katrabaho, huwag kayong malilito. Ngayon, syempre lalagyan natin ng bulsa. Pangit naman yung polo pag walang bulsa. Ito. Galing dito sa sukat ng ano, sa guhit na to, ito yung sa bust line. Aakyat na kayo dito ng mga 1 and a half. Yan, mga 1 and a half. Yan yung standard ng paglagay ng bulsa. Ngayon, ang magiging laki naman ng bulsa nito, si estudyante lang naman to. Pero mga 4 and a half, masyado na malaki yung 5. Pag 4 and a half dyan ang laki ng bulsa dito, para nasa proportion, 5 yung sa baba. Lalakihan nyo ng half inch.
Tapos, 4.5 dito. Kunin nyo lang yung gitna dito. Tapos half inch dito, half inch dito. Saka nyo patulisin. Yan na yung marking ng bulsa. Yan. Yun lang mga katrabaho. Ito na yung sukat ng, ito yung front. Sulatan natin para malinaw. Ito yung front. Ito yung back. <clears throat> Ito mga katrabaho, may allowance na to dito sa tahi. Ito dito. Ito dito sa front, meron na rin tong allowance, half inch. Kung marunong kayo magtahi ng polo, familiar na sa inyo to. Ito dito sa shoulder, <clears throat> wala pang allowance to. Yan. Maglalagay pa kayo ng allowance niyan dito pag tinabas nyo na sa tela yan. Tapos ganun din dito. Yung dito sa neckline, lalagyan nyo pa ng allowance nyo na 1/4. Ganun din dito sa likod, sa back part. Ngayon mga katrabaho, para makumpleto natin tong pattern, ang susunod na gagawin natin, yung pattern ng manggas. Ayun. Ang haba ng manggas ay 8.5. Ngayon, <clears throat> sa ganitong mga sukat kasi, nag-aakyat lang ako ng 4.5 dito. Dito tayo, itong guhit na to mga katrabaho yung gagamitin natin na 4.5. Tsaka, galing dito, magsusukat ako ng 8.5. Tandaan nyo mga katrabaho ha, 4.5 galing dito sa ganitong sukat. 4.5, tapos akyat ng half inch, tapos galing dito, huwag nyo gagalawin yung ruler, sukat kayo ng 8.5. Yun naman yung haba ng manggas. Pagkatapos ng 8.5 na yun, magdadagdag kayo ng 2 inches para sa allowance yan pagtupi ng manggas. Tapos, lalagay nyo na ng guhit dito. Tapos, yun, kukunin natin yung sukat ng armhole. At papaikutin nyo lang dito yan sa armhole ng back part tsaka front part. 18 and 1/4. 18 and 1/4 mga katrabaho ha. Huwag tayong malilito.
Pag nalito kayo, bahala kayo. <laughs> Ito, 18 and 1/4. Sukat ng armhole. O, sige, tuturuan kayo ng malupit na ano, pang malupit na paraan. 18 and 1/4, hahanapin nyo sa eskwala. Yung maiksi na kamay. 18 and 1/4. Hahanapin nyo lang mga katrabaho. 18 and 1/4. Nandito ang 18 and 1/4. Sa maiksi na kamay ng eskwala. 18 and 1/4. Yan, ikukunik nyo yan. Yan mismo ang sukat ng ito sa armhole. Ito yung sa manggas naman. Tapos, kung gaano kalaki yung kamay dito, siguro mga 14 yan. Ito mga katrabaho, 14. Kaya 7, nilagay ko ng 7 kasi dalawang 7, 14 yun. Kasi kukunik lang natin to. Yan. Tapos, pagkatapos ng mga katrabaho, ganito lang yan. Yan na yung yan na yung manggas mga katrabaho. Ito yung back part. Ngayon mga katrabaho, kung gusto nyo talaga magandang pattern, magandang tabas, maganda pag sinuot ng may-ari, ilubog nyo yung front part. Nakita nyo mga katrabaho yung pinagkaiba? Yung front part nakalubog, yung back part, ito yung back part. Malupit lang gumagawa niya mga katrabaho. Yan talaga yung made to order. Ito yung back part. Ito yung front part. Pasensya na kayo mga katrabaho sa writing ko ha. Yan lang yung kinaya eh. Absent kasi ako nung tinuro sa akin ng teacher eh. Absent ako nun. <clears throat> Ayun na mga katrabaho, nabuo na natin yung pattern ng polo. Ito na yun. Medyo syempre kung bago pa sa inyo yung pagpa-pattern, medyo maguguluhan kayo kasi ang daming guhit. Pero ulit-ulitin nyo lang yung video at matututunan nyo yung pattern. At ngayon mga katrabaho, makikiusap ako sa inyo, baka pwede nyong pindutin yung subscribe button dyan at notification bell para sipagin tayong gumawa ng video. Sisikapin ko kada linggo mag-upload ako ng video para ito na rin yung contribution ko dito sa mga katrabaho natin. Kaya ingat.